Yun, what's up mga bossing? Bali ngayong araw na to isi-share ko lang po sa inyo kung paano ako magporma ng mga poste natin. Yan. Bali naglagay po ako ng dalawang brace lang, magkabila ang side. At yan, kailangan mga boss, nakahulog na po yan bago nyo talaga i-fix yung mga brace natin. At saka dun sa ilalim mga boss, kung nakita nyo, naglagay lang po ako ng mga toko dun sa ilalim ng hukay. Tsaka natin tinalian ng mga tie wire. Tsaka pinako ko rin yung mga porma natin mga bossing. Yan, wala na po tayong marami pang mga nakasinturo na kahoy para makatipid at mapadali po yung trabaho natin mga boss. At baka sabihin nyo na naman mga bossing na bubuka to kasi wala nga tayong mga nakasinturo na kahoy. Ito, papakita ko sa inyo is kakatapos lang po namin tong buhusan yan. Kung nakita nyo is malambot pa po yung mga tumagas natin na halo galing dun sa loob ng porma natin sa pagbubuhos. At ito na nga pala mga bossing yung itsura niya, yung binaklasan natin yung porma, yung binuhusan nating poste. Yan, kung nakita nyo mga boss is napakakinis po ng pagkakabuhos natin dyan. At saka kung nakita nyo is may nakalambitin pa po tayong hulog dyan. Kung nakita nyo is nasa one hundred percent po talaga nasa hulog yung poste na binuhusan natin.